Good morning, good morning mga idol. Ah, mag magsangag tayo ng kanin bahaw mga idol, ayun oh. Hmm, yan, sangagin natin mga idol, sayang man. Marami yan eh ito. Oh. Okay. Siyempre, pakulay brown brown natin yung mga idol, golden brown para maganda yung ating mabango. Igawas yung ano, yung aroma. Hmm. Ano? Yan. Ano. Yan lang mga idol. Tapos, hmm. Hmm. Halo, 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 halo. Saan lang ito mga idol, ano, yung para di masayang yung bahaw ba? Oh. Hmm. No, meron pang mga idol, oh, naka, oh, naka, nakatingin oh. Nasanay kasi sila na kanin yung ano, pinabigay ko sa kanila, kaya uh, nakatingin din sila dito mga idol. Hmm. Hmm. Tapos, maglagay tayo dito mga idol ng ano, kunting, oh, ano, lagay natin ng ano, magic sarap. Magic sarap. Nasa inyo na kung gaano karami magic sarap ilagay mga idol. Basta ito mga idol, marami man ito, ubos na isang piraso. Yan. Halo-halo ilan natin mga idol hanggang mahalo ang ano, ating luto, sinangag. Yung alaga ko ay ano, ano, nandito siya sa malapit. Kaya may tira pa ko dito na ano, sasangagin. Kaya Bigyan mo natin mga idol. May tira pa ko dito mga idol. Op. Nalaglag pala yung ano. May iba pala nalaglag dyan. Oh, ito. Oh. Bigyan natin to. Mm, ito. Mm. Oh. Mm, kain kayo, kain. Mm. Oh. Kay nakulangan yata sa binigay ko kayo ng kaano. Ayun oh. Ito isa oh. Oh. Mm. Ah, ito. Tingnan natin to. Sarilihin yung ano natin. Bigyan din natin sila. Kay kawawa naman. Ipiliin mga idol sa mga idol. Yung sa ating ano. Sayang man ito mga idol kung dito ito masangag. Kasi yung itim, kunin natin. Napakinabangan na ito mga idol. Kaya marami kasi. Ano? Ganyan lang mga idol. Wala na tayong ibang ihahalo dito. Kahit yan lang talaga. Magic sarap lang at saka kanin lang yan. Hindi lang matapon mga idol. Sayang kasi yung kanin. At saka iwasan natin mga idol yung magpatong ng bahaw sa ating sinaing mga idol. Kasi ang sabi-sabi sa mga matanda, mapangit daw yun. Eh, ito, sangagin na lang natin. Hmm. Siyempre, pakita ko sa inyo mga idol at tikman natin to. Hmm. Okay ba mga idol? Ano ba to? Sarap din. Hmm. Solve ang almusal mga idol. Ano na to pag may tuyo dito? Tuyo na prito. Ah. Saka itlog. Kaso wala tayong mabili ron. Na imagine lang muna tayo. Hmm. Hmm, tingnan natin yung ano natin. Hmm. Hmm. Kumain din sila. Hmm. Hmm. Tuwang-tuwa din sila oh. Balik tayo dito. Wala. Ito lang mga idol. Ano na to? Pang almusal. Nasolve na ang almusal ito mga idol. Hmm. Ano na? Okay. Tama na mga idol. Tama na sila mga idol.